Bagamat palayo na ang bagyong Leon sa bansa, ramdam pa rin ang panakanakang pag-uulan at makapal na hamog sa Baguio City. Kaya ngayong dagsaan ng mga magsisiuwian sa mga probinsya at mga bibisita sa Baguio City ngayong undas, naghahanda muli ang Baguio City Police Office. Maliban sa mga sementeryo, nakatutok din sila sa daloy ng trapiko.
And uh, nakapagplano na po kami, uh, not only among the uh, B C P O personnel, but also yung mga concerned uh, groups, ano? Katulad ng mga volunteer groups, at uh, syempre yung L G U po natin, di po mawawala yan.
Ilan sa kanilang tututukan ay ang mga kalsadang paakyat at pababa ng lungsod. Sa Marcos Highway kanina, ramdam na ang pagbigat ng daloy ng trapiko papasok sa lungsod at sinabayan pa ito ng makapal na hamog. Sa Naguilian Road naman, light to moderate ang daloy ng trapiko.
So uh, sa ngayon, medyo light to moderate, you know? Maybe because of the weather. At the same time, kahapon po, hindi pa naman nagdideklara ng uh, suspension of uh, work, ano? So ngayon, ngayon siguro, makikita natin, magdadagsaan siguro mga tao. It is, uh, bigo, tingnan natin kasi mamaya mag-suspend na sila ng work. Half day yata ang, kwan, ang government work ngayon, ano? So those are the things that we expect. But then, uh, we are prepared naman po kasi uh, we will treat it just like a, any other holiday na pumupunta talaga yung mga uh, bisita po natin dito. At the same time, uh, dagdag yung mga nagsiuwian na mga kababayan po natin dito sa Baguio.
Limang daan at dalawamput anim na mga pulis ang ipapakalat ng Baguio City Police Office sa mga sementeryo, bus terminal at mga kalsada. Pero maaari pang magbago ang mga ito depende sa sitwasyon.
Ang uh, total strength po kasi natin, yung uh, bilang ng kapulisan ng B C P O is one thousand three hundred fifty, ano, fifty-one. So the rest, eh, sila yung mga uh, performing mga regular police duties.
Sa Baguio City Public Cemetery, kakaunti pa rin ang mga bumibisita dahil sa maulang panahon. Nananatili pa rin namang sarado sa mga motorista ang Kennon Road dahil sa ginagawang alternatibong daanan, habang bukas pa rin sa mga motorista ang Naguilian Road, Asin San Pascual Nangalisan Road at ang Marcos Highway. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.